Good day sa inyong lahat. Welcome to my channel, Apollo Manlawe. Muli tayong magbabalik dahil na may mga pangyayaring magaganap na naman na isasagawa ng Iglesia ni Cristo katulad ng rally ngayong November sixteen to eighteen. Ang rally na ito ay gagawin ng Iglesia ni Cristo para sa transparency and better democracy. Ito ay kasunod ng mga pangyayaring nagaganap sa ating bansa. Alam naman natin yung flood control projects, di ba? Nakita ng mga tao, pagnanakaw na ginawa ng mga taong hindi pa kilala o ayaw kilalanin. So nagkaroon ng Blue Ribbon Committee sa Senado. Nauna si Senator Marcoleta, then pinalitan ni Senator Lacson, then tuloy-tuloy ang kanyang investigasyon. Nahinto nang lumabas si Sergeant Guteza dahil binanggit, diretsahang binanggit ni Sergeant Guteza na naghatid siya sa isang kongresista, sa isa pang kongresista at sa lugar kung saan nandoon yung Malacañang Palace. So nahinto yun. Lumabas ang I C I, tapos walang video coverage ang I C I. So lumabas ang Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng sulat na pinalabas at binasa ni Brother Sabala. Ito ay salita mula mismo sa Executive Minister ng Iglesia ni Cristo. So pakinggan natin ang sinabi ng ating kapatid.
Payagan po ninyo na basahin ko na. Ito pong uh, statement ng Iglesia ni Cristo galing po sa tagapamahalang pangkalahatan, kapatid na Eduardo V. Manalo. Pahayag ng Iglesia ni Cristo tungkol sa mga investigasyon ng malawakang katiwalian sa mga flood control projects. Ang Iglesia ni Cristo ay payapang nagmamasid sa kasalukuyang nagaganap sa Pilipinas, kalakip ang pananalangin sa Diyos na sana ang makapamayani sa ating bansa ay ang kapayapaan at katarungan.
Ang mga pagtatalo-talo at pag-aalitan na ibinunga ng malaking eskandalo ng katiwalian sa libu-libong flood control projects ng kasalukuyang administrasyon at ang mga pag-aawayang pampulitika ang dahilan ng mga kaguluhan ngayon sa ating bansa. Nakita namin ang ginawang hakbang ng pamahalaan sa layuning alamin ang punot dulo ng mga napaulat na mga anomalya sa mga nasabing proyekto. Bukod sa sinimulang mga pagdinig tungkol dito ng Kamara at Senado, ay itinatag din ang Independent Commission for Infrastructure, I C I. Tulad ng maraming Pilipino, naghihintay din kami hindi lamang sa magiging resulta nito na dapat ay totohanan at mapagtitiwalaan, kundi kung paano ito maisasagawa ng walang pag-aalinlangan. Gaya ng nararapat, kailangang mapanagot ang pinakaugat ng mga pagnanakaw ng daan-daang bilyong piso sa kaban ng bayan sa panahon pa naman ng paghihirap ng mga mamamayan. Ito ay para mailapat ang katarungan at harinaway upang hindi na tularan pa ng iba. Subalit, hindi ito mais- magagawa kung ititigil na ang investigasyon ng Senado, gaya ng napapabalitang gagawin ng liderato nito dahil sa hindi malinaw na dahilan. Gayun din, hindi rin makatutulong ang investigasyon ng I C I sa palihim nitong pag-iimbestiga. Ano pat anuman ang maging resulta nito ay posibleng hindi maging katanggap-tanggap sa mga mamamayan at makadagdag lamang sa nagaganap na kaguluhan at kawalang katiyakan. Kailangang bukas at dapat masaksihan ng sambayanan ang mga pagdinig sa isinasagawang investigasyon. Naniniwala kami na para magkaroon ng kapayapaan, kailangang patuloy na imbestigahan ang malawakang katiwaliang iyon at isagawa ng may transparency at walang kinikilingan o pinagtatakpan. Isa itong kahayagan ng sinseridad ng mga kinauukulan. Nakalagda po ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo.
So lumipas pa ang ilang mga araw, walang ginawang aksyon, walang ginawa. Ang Diyos ay gumawa ng paraan. Pinaulan ng pinaulan, binagyo ng binagyo ang Pilipinas to expose all the flood control projects. Kitang-kita naman natin sa ngayon. So, Anong nangyari? In-announce ng Iglesia ni Cristo na magsasagawa ito ng isang malakihang rally November sixteen to eighteen. Maraming haka-haka, maraming balita na lumabas, may mga fake news pa na lumabas. Pero di katulad nung rally nung January thirteen, ang mga vloggers wala nang nagsasabi na lalangawin ang rally na ito. Wala na ring nagsasabi na walang pupunta sa rally na yan. Dahil nakita na nila noong January thirteen kung gaano karami ang dumalo sa rally. Pero patuloy pa rin itong mga vloggers sa pagsasuggest at panghuhula o pamimintang na ang rally daw na ito, ang motibo ay pababain ang Pangulo, sirain ang pamahalaan, ano-ano pang bintang na ginawa nila para sa Iglesia ni Cristo. Pero wala pong katotohanan ito. May mga fake news daw na bibigyan ng three thousand ang atin sa rally. Maaring ginawa nila ito dahil baka gustong sumama yung ibang tao, maghanap ng three thousand. So hindi po totoo ito sa Iglesia. Lahat ng ginagawa ng Iglesia ni Cristo, mga miyembro nito, volunteers po sila. Ginagawa namin ito dahil sa aming pananampalataya, dahil sa pagsunod sa nakautos, nakasulat na utos ng Diyos sa Biblia. May tatlong vloggers din akong napansin na may isang podcast sila. Ang pinag-uusapan nila ay patungkol sa rally ng Iglesia ni Cristo. May suggestion sila na ang budget ng three days rally daw baka pwedeng i-donate sa Cebu na mas kailangan nila ito. So, hindi yata alam ng tatlong ito na ang Iglesia ni Cristo ay tumutulong sa mga nabagyuhan, mayroong sakunang nangyayari at iba't iba pa. Mayroon pong lingap sa mamamayan ang Iglesia ni Cristo kung saan doon kami nagbibigay ng tulong sa bawat taong nagdaranas nito. So ito kayang tatlo na ito nagbibigay rin ng tulong. Ang galing kasing mag-suggest. Sana sa susunod nyo na vlog, ipakita nyo yung inyong resibo na totoong tumutulong din kayo sa mga nabahaan o ano paman. So challenge yan sa inyo. Iiwan ko na challenge yan. Ang ibang suggestion nila ay, o iniisip nila na may motibo ang pagsasagawa ng rallying ito. Dahil bakit daw kailangan na three days talaga? Iniisip nila na ang Iglesia ni Cristo nagrally para pabagsakin ang gobyernong ito.
Hindi po yan ang motibo, hindi po yan ang pinaka-purpose ng rally. Ituloy pa natin yung sinabi nila. Ang transparency daw kasi, yun yung pinaka, pinaka paksa ng rally. Rally for Transparency and a Better Democracy. Sabi nila, ang transparency raw, ginagawa na ng gobyerno. Mahirap naman pagdebatehan niya mga ganyan. Pero katulad ng sinabi ko nung nauna sa video na ito, bakit pa sumulat si kapatid na Eduardo V. Manalo kung meron silang nakitang transparency? Baka nga meron ng transparency at unti-unti itong tinatago, kaya nararamdaman ng Iglesia ni Cristo. Kaya mangyayari ang rally na ito. So kaninang umaga, nagkaroon kami ng pagsamba. Ang ibang pagsamba nung Sabado pa. Ah, sa pagsambang ito, ipinaliwanag sa amin kung bakit magrarally ang Iglesia ni Cristo. So yun nga, transparency ang hinahanap para sa better democracy. Ang, ang rally na ito ay hindi isang bagong ba, hindi isang bagong bagay sa bayan ng Diyos. Noong unang panahon pa man, ang mga alagad ng Diyos, kapag ang lugar kung nasaan sila ay masyadong talamak, masyado ng masama ang ginagawa, binabaluktot na ang batas. Lumalabas at lumalabas ang bayan ng Diyos para ipaalala sa gobyerno na bumalik sila sa tamang daan na dapat nilang tahakin. Sa pangyayaring ito, may mga talata sa Biblia na binasa para ito ay imungkahi naman natin sa ating pamahalaan. Wala pong balak na pabagsakin, wala pong balak na siraan ang sinuman, kundi ang gawin lang ng Iglesia ni Cristo ay ipaalala sa gobyerno kung ano ang tama na dapat nitong lakaran. So patuloy po ang paghahanda sa rally. Mula sa Lunes, magsisimula yung paghahanda ng bawat Iglesia ni Cristo. So i-update ko kayo kung ano man. So hanggang dito na lang. Salamat sa pagpanood ninyo. Ulitin ko, hindi po totoo na pabagsakin ng iglesia ang gobyerno. Hindi po totoo kung ano man yung sinasabi ng mga vloggers na yan. Hindi po totoo na may three thousand pesos na ibibigay sa bawat sasama sa rally na ito. Wala pong katotohanan ang lahat ng yan. Kung gusto nyo pong makinig, gusto nyo pong sumama, gusto nyo pong ma-experience ang rally na isinasagawa ng Iglesia ni Cristo, pwede po kayo makipag-ugnay sa inyong mga kaibigan, sa aming mga kapatid, para makasama kayo. So, don't forget to like and subscribe. Thanks for watching!